Pagmasdan mo ang kabundukan ng Sierra Madre. Ang dating rangya ng mga kabundukan at kagubatan ay tila naglahong parang mga kristal ng hamog sa ilalim ng araw.
<laughs> Sus, delikado sa atin, sir. <laughs>
Narinig ko ang mga hikbi ng kabundukan na parang ginahasa sa katahimikan ng maraming magdamag. Ako ay binangungot sa matinding hiyaw ng Sierra Madre. Kinakailangan nito ng tulong. Narating namin ang paanan ng bundok at binagtas namin ang bukal ng buhay na bumubulwak sa puso ng kagubatan. Nalungkot kami sa aming mga nasilayan. Nakita namin ang mga kuko ng lagim at mga pangil ng mga sakim na bumaon at sumugat sa dibdib ng naghihingalong Sierra Madre. Nagpatuloy pa kami sa aming paglalakbay, umaasang amin pang matatagpuan ang mga nakatagong hiyas sa kanyang kanlungan. At sa kasawiang palad, kami ay nabigo sa aming pakay. Sa aming mga puso, mayroon kaming ipinangako.
Masayangan na sir, basta no egi pagurasan mi di sir, mapanabantay.
Tati, pagbawal yon sir. Ta.
Kailangan naming iligtas ang naghihingalong inang kalikasan. Ang Sierra Madre ay isang mahalagang bahagi ng ating kalikasan. Kailangan natin itong protektahan upang ito'y mabuhay muli. Ang pagtutulungan ng mga komunidad, gobyerno at mga organisasyon ay mahalaga upang mailigtas ang mga kagubatan at mapanatili ang ating kalikasan.